Good morning mga kaGiGiL! Okay, gagawa na po tayo ng ating breakfast. Prito muna po tayo ng egg. Konting asin. Yan. Masarap po yung itlog. Ako po usually ang gusto ko po kasi sa itlog medyo malasado pa yung loob. Yan, para inihahalo ko kasi sa kanin. <laughs> Ganun po ginagawa ko. Yan. Okay na po to, no? Kunin na natin. Buo pa yung red, oh. Yan. Yan, mainit na po yung kawali natin, ano? Magprito po tayo ng daing na bangus. Yan. Masarap po itong ganitong kaliliit na daing na bangus. Yung talagang pritong-prito siya, no? Para crispy. Yung lahat makakain mo, pati ulo, pati tinik niya. Yan, kaya prituhin po natin siyang maigi. Okay, baliktarin na po natin siya, no? Ayan. See? Okay, check na po natin, ano? Yan. Crispy crispy na po yan. Okay? Lagyan na po natin. Guys, from the same pan, magsasangag tayo. Kaya ako maraming <laughs> bahaw na tira kasi pinasosobrahan ko talaga ang pagsasaing lalo na sa gabi para may isasangag ako sa umaga, no? Ganun ang ginagawa ko. Masarap kasi sa umaga talaga ang sinangag, mga kaGiGiL. Okay. Lagyan na po natin sasangag natin. Ayan. Lagyan natin ng konting asin. Okay na po ito. Natin.
Yan na po yung sinangag natin. Ooh, sarap. And maglalaga po tayo ng okra, no? Maganda pong okra sa umaga para sa ating digestive system. Isasama po natin siya sa ating breakfast, ano? Okay. Pakuluan na po natin siya. Yan. Pwede na po yung okra natin, ano? Huwag pong uma-overcook. Hindi po maganda. Kailangan yung medyo crunchy pa rin siya para masarap. Ayan. Okay. Good morning mga kaGiGiL! Ito na po ang ating breakfast. Ang ating sinangag. Ito kahapon pa to, yung leftover natin, no? Na longganisa. Bangsilog, yan. Bangsilog po ang ating almusal ngayon. May sausawan na tayong suka dyan. At ang ating okra. Okay, kain na po tayo mga kaGiGiL.